goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Kung ini ang pagtuan ni David sa kasiguraduhan sa iyang kadalagan, bangod kay ang Diyos ang mong iyang niya. Ang bugma kakaayos ang Diyos nag-abide gate sa mga tao na nagkilala kang nagtalupangot sa Diyos. kaya naman kita after sininya nga pagtalayuan sa sini nga kabuki kadulong sini and I will dwell in the house of the Lord forever so sa mga tao ngayon sa Ekis Jesus isang pagali ang pagtalayuan sa sining kalibutan ano ang dapat nga po ng sinang kalugar ang atong nga lawas nanginimpit na tinanay indi na muna Uh, mudlay ang iyong pagkainta kaya dito wala na sa pagsakit ang iyong uh, lawas uh, lawas na ni Cristo Jesus kaya yung, yung isan pang iyong kulor ang iyong panit ang iyong uh, vision ang iyong uh, paginawa hindi na kinanglan sa uh, perfect na, na? so ang uh, atong lang ang uh, Pasalamatan natin yung ginoon sagit na uh, piling ay eh, kung kita. madam kita sa mga kakulangan, kagkasaypanan sa iya, pero wala di kita hindi pa sa Diyos. Bisan pa sa tayo natin, mga butay nato na pagkainta, kaupod pa, nato siya. Si nanay ginasap na isubong sa butkod. Sa mga itong na Diyos. At salamat uh, di. Eh. Nga bisan pa magataliwan siya. Uh, maga uh, ang konsas ang matutuloy ng kapahoyan sa presensya at sa buhay ng Diyos. So mga pangamuyo kita, labing makagagahong na Diyos, nagpalapit kami sa imo o binuho, buong ang amon tagipusokon, naghahangatid o oh Lord God sa mga uh, imo nga pag-embrace sa amon sa sinigin hapon, labi na sa panimalay ni Nanay Leonora, ang iyong mga kabataan, ilin si kay Tutu Hindi, kay Hinday Chien, Hinday Ayi, nagbisan e, pa ang tatlo pagit, hindi ko ma-mention sa isa sa ngalan, kukod siyang ilan ng mga tagsaman ka panimalay. Lord, salamat kit na, ikaw makaminista sa ilan na dahil special way sa sininga tinion sa ilan na pagodlayan. Lord, salamat kit that uh, the Holy Spirit will attend to them will inspire their the hearts, O Lord God, to uh, put the trust on you. Kag uh, maghahangad sa inyong mga in their lives, O oh God. Pangod kayo palangga nilang ilang iloy. Gusto nila makakuman sa iya sa matakong mabutang. Willing sila magsakripisyo bisan pa sa anong mga, mga kabunlayan. May extend lang ang uh, ang ni nanay agad nga makita nila siya nga ara sa mahayo mapagkenta pero og ginuo gamay ang among nga so, uh, madam sa mga butang nga hindi namon mahimo na o Lord God pero salamat kit nga nakilala ka namon na ikaw nga Dios bukid okay, kag walang nga wala sang butang imposible sa imo gani ikaw o Dios ang pilion nila nga kapyutan agod nga ang imo kabuhi ang mo ma-impress nila sa tagsa nila kakaugaling mo. Agod nga ang ila na tagsa-tagsa ka-presensya, O oh Lord. Kasi kung ikaw powerful, they too will become powerful na sila maka-complace sa mga buta na mata Lord God, salamat din ni ni Malaybin sa puni mo sa nimo nga pagigugma kagsang kaluwasan na yara sa kay Christ Jesus. You made them, O oh Lord God, at that part. So, uh, uh, sensitive nga nag respond sa quickest ni mga thoughts o oh Lord God. Bisan pa sa siningay tabo, ikaw right away ang ilan na dun-duman Nga sila o ginoong magatalupangod sa imo, magatawa bisan pa sa kubos na alagad nga nag sa imo. Agod sa ilang nga panimalay, ilabi na din sa ilang pinalangga nga iloy ang makuman o oh Lord God kag matigayon amo ang imo mataw nga plano. You know your plan for your children, O oh Lord God. Ito binagit kayo na plan to prosper her and uh, not to harm O oh Lord God. The Lord, salamat din nga mo um, ini yung maplit namon, kag ma-declare in Jesus' name, O oh Lord God, nga mo um, ang matabo sa kay Nana. It's your will, O oh Lord God, nga wala sa isa nga malaglas, kundi ang tanan makadangat, it's a kaluwasan na yarat sa kay Christ Jesus. Lord, ari ka sa amon ko nga, ikaw nagpamati, kag magasabat sa pangamuyo, sa mga Uh, loved ones, O oh Lord God, sa mga anak, labi ng Lord God, salamat din na ikaw ang naghatag sa kabuhi kabuhin ni Nanay Leonora, kaginhi mo ini nga matawang pagmapuslanon, hindi lang sa iya panimalay, kundi sa madamo ng mga kabuhin ng lalabo at sini. Ginabanong balik na siya namon sa imo sa sini nga tini, O oh Lord. Ginapaabot kit ng imo kapahuwayan, O oh Lord God, ang mga magaluntad sa iya. Ang imo pulong nagsaad, kit kaya ka mo nga ginabudlayan, magpalapit kag kamu, makaangkon sa kapawayan I claim this promise O Lord God for this uh, mother uh, nanay Lunura and for the children also their God kag sa ilaman ng mga circle of family O oh that God the peace of Jesus Christ the transcends all understanding will rest upon them kag sa bukos ng katapos ang panumalay Salamat kid Lord sa inyong kabuti Salamat din uh, sa ginabalik naman sa sa imo o God na nagpasalamat din nga may Dios kami nga nakulala nga makasarang sa pagtago na sa anumang nga ginatugyan uh, namo sa imo. Sa kasabi tang kapuhi ni nanay and the everlasting life of Jesus Christ we declare and pronounce all our life today. In Jesus' name, in Jesus' name, amen. Thank yeah. you.